Ang ganda ng mga ulap at ang saya sumakay na airplane. Saan ba ako pupunta? Hi guys! For today's video, ngayong video na gagawin natin ay nakakalungkot dahil lilisanin ko na ang bansang Pilipinas at hulaan niyo kung saan ako pupunta. Picture-picture muna kami ng aking tatay na may sakit. Nagpaalam muna ako sa kanya at nag-goodbye kiss. Ayan, on the way na kami sa airport at ito nga pala yung passport ko. At nagpicture muna kami together ng aking family sa airport. Nagpicture-picture muna kami bago mag-iyakan. Papunta na ako sa boarding gate ko. Ang boarding time ko nga pala ay one twenty-five. So ang alis ng eroplanong sasakyan ko ay two ten p m So ayan guys, papunta na ako sa boarding gate ko, pababa. At dito na yon, nagstay muna ako ng mga ilang minuto, siguro mga five minutes. At ito, papasok na kami sa loob ng airplane, Philippine Airline. Excited ko na ma-experience ko anong feeling sa loob ng airplane habang umaandar sa himpapawid. So ito guys, seat sixty-four ako. At natagpuan ko na kung saan ako uupo. At sakto wala pang nakaupo sa tabi ng bintana. Dito talaga gusto kong pwesto sa tabi ng bintana. So ayan guys, umandar na yung airplane. At boom! Ayan. Nagulat ako niyan kasi biglang <laughs> gumalaw yung upuan ko. Parang ka talagang lumutang. Ganun. Ganun yung feeling. Napakapit ako niyan for today's video. Ang ganda ng view. Ang liliit ng mga bahay. Ngayon lang talaga ako naka-experience sumakay ng airplane. So first time ko to guys. So wag niyo akong husgahan. So ito guys, yung mga katabi ko, mga tulog. Koreans nga pala yan. Tatawa ko niyan that time eh. Kasi nakanganga pa yung katabi ko, no? Sarap ng tulog yan na naginip na. Four hours nga pala yung biyahe guys. So ang ginawa ko dyan, natulog muna ako at nakinig ng music. So four hours yung biyahe guys. So nakaramdam ako ng pagkahilo at pagsusuka.
Ang ganda tignan ng ulap. Feeling ko sobrang lambot ng pag hinawakan mo. Ang ganda ng view, ang ganda ng ulap talaga. Amazing! So yan, ginabi na kami. Bandang alas sais na to ng gabi sa Korea. Ayan, lalanding na kami sa Incheon Airport. <laughs> So ayan, lumabas na kami ng airplane. Bababa na kami. Kami talaga. Kami talaga may kasama. Pero mag-isa lang talaga ako niyan, guys. So yan guys, nagkita na kami ng asawa ko. Grabe na shock talaga ako niya kasi ang laki talaga ng signage na ginawa niya para sa akin nakalagay doon. Welcome Glady! So nakita ko agad sila. Tinawag yung pangalan ko. Kasama niya nga pala yung churchmate niya, yung friend niya. So salamat sa pagsundo talaga. Na-appreciate ko talaga yung pagsundo niyo at paggawa ng signage. Appreciate ko. Thank you so much! So on the way na nga pala kami pauwi sa bahay ng asawa ko. Ang ganda ng pagkakagawa ng kalsada nila dito at wala nga palang traffic dito guys. So pagdating namin ng bahay ng asawa ko, ayan, may pa-balloons talaga yung asawa ko. Sobrang sweet talaga. May pa-welcome balloons, ang peg ng asawa ko. Nahiya talaga ako sa asawa ko tapos may pa-flowers pa siya sa akin. Pink rose nga pala. Ayan, nilalagay niya sa vase. Tapos ilalagay niya sa table ko.
Wow.
Ayan, tinuturuan pa ako ng hot and cold sa faucet.
Wow. Flower. The flower. I want to see this again. Please. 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 <laughs> Open, open. Yes.
Ito nga pala yung ginawa niyang signage for sa akin.
<laughs> 감사합니다.
Grabe, ha?
사랑해요.
So yan, ganda na sikat ng araw. 환영합니다. It means welcome. I appreciate my husband to his effort by welcoming me to his home, our home. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!